Hop, nililinisan ko para naman yung background natin ay maganda. Kasi baka naman may makita kayong dumi, nakakaya naman sa inyo. Diba? Oh, linis-linis. Linis-linis. Oh, baka gusto niyo ng ganitong panlinis, nabibili ito sa Lazada. Picturean nyo na. Oh, picture, click. Tapos search nyo via image, ha? <clears throat> Ano ba yung bago? Anong bago? Anong bago? Tanan! Ito lang naman. Hindi umi-slide, no? Oh, ayan, ang ganda. Maganda tong ano, ah. Pero, ano, hindi siya may slide masyado. Up, tanan! All-purpose tripod. Napakita ko na to sa inyo. Di ba? Sa may vlog ako nito eh. Ah, maganda to. Kasi meron tayong biniling Insta three sixty X five. Yan, Essentials Bundle. Bakit ko binili to? Para dyan, ilagay mo dyan. O, di ba? Pwedeng direkta dyan. Pwede mo na siyang idirekta na nakalagay dyan. At, kaya Essentials Bundle ang binili natin kasi may libre itong, uh, one hundred centimeter na invisible selfie stick. Yan. Ito, may mounting yan sa ilalim. Pwede mo yang i-connect dito. Tapos, saka mo i-connect dito sa taas nito yung iyong Insta three sixty. Okay, camera. Unboxing na tayo ah. Hindi na tayo mag, hindi natin to pagtatagalin dahil napakita ko na to sa inyo yung box nito eh, ha. So, sa unboxing na tayo, ito, ah, tripod lang. Wala siyang stick. Pero, pwede mo na ring ilagay ka agad dyan yung iyong camera. <clears throat> So, ah, bubuksan na natin ang ating mahiwagang Gerber. Yan. Siyang magbubukas niyan. Hiwain natin dito. Ayan, oh. Meron. Napakita ko na to. Panoorin niyo yung una nating vlog dito. O, buksan natin dito. Dahan-dahan para hindi masira masyado ang box. Mm-hmm. Op. Ah, hindi, hindi ko pala na ipapakita. Sorry guys. Ah, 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 ah. Matalim ito kaya ingat-ingat ah. Yun, oh. Okay, close na natin ulit ang ating Gerber. Yan, ang ganda. Tagal na sa akin yung Gerber na yan. <clears throat> Yung Gerber na ganyan design ang gusto ko. Ayoko yung may parang mga plastic or rubber.
Ito na naman tayo. Yun, no? Medyo matigas siyang buksan, no? Talagang sa box pa lang quality na eh. Pero parang masisira ko tuloy yung box dahil sa sobrang higpit. Pero matigas naman yung box. Yan. <clears throat> Tingnan natin. Hop! Hop. Bukas natin na mabuti para makita. Yan. Yan na. Oh. Oh. May pa-style pa tong si Insta three sixty. Oh! Cover. Wala na naman. Yung sinasabi ko, dapat may cover yan. Di ba? Coveran nyo. Grabe naman, no? Tinipid pa yung part. Wow naman! <clears throat> Ang ganda, ang ganda. Wow naman. At may uh, manual tayo. Yung sa ilalim niya, yan, yan, kung makikita nyo, yung sa ilalim, parang ganito lang din na nakaganon. Salo. Para ba hindi masira yung sapwet. Oh, ganda oh. Bakit madumi? Yung sa pinaglagyanan lang yun, no? Mm-hmm. Parang may ano siya, oh, dumi-dumi na onte, alikabok. Okay lang yan. Kasi itong part na to, parang rubber siya. Parang may pagka-rubber, no? <clears throat> Oh, iba nga. Ayan, rubber nga. Oh, pero yung quality talaga ni Insta three sixty, yung plastic na ginagamit nila, ang ganda, guys. Kalidad. Ang layo. Ang layo dun sa mga, tignan nyo yung mga vlog ko na iba. May mga binuksan tayong uh, ganito na, yung pinakita ko sa inyo yung mga plastic na hindi original, di ba? O, tapos may tatak, Insta three sixty. Parang bakal to. Muka. Ito, parang hindi ko alam. Hard plastic ba? Bakal? Not sure. Ito, di ba, meron akong in-unbox sa inyo na ano eh. Yan oh. Oh, in-unbox ko to eh. Na-unbox ko na to. Yung extended uh, edition. <clears throat> May ganyan, no? May cover. Itong comment ko, dapat lahat nilagyan nyo na ng ganitong cover. Oh, di ba? Hindi naman kabawasan yan. Oh, may cover sanang ganyan. Kasi hindi laging gagamitin yung cam. Sana may pang-cover kami. Oh, Insta three sixty, improve nyo to ha. Kaso kahit i-improve nyo, paano ako? Diba? Wala na. Hindi ko na makukuha. Oh. Kasi hindi nga lagi may ganyan. Lahat. I mean, I mean, sana lagyan nyo lahat ng ganyan kasi lahat naman yan may thread.
Paano kung hindi na namin gagamitin? O di naka-expose na ganyan, hahanginan, moisture, kakalawangin. O paano buksan? Wala, wala siya nung push button, no? Unlike yung mga iba, no? So, try natin. Hilain lang natin. Wala. Ah, manual, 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 manual. Instructions for use. O, baka kasi bigla akong hilain tapos eh, masira. <clears throat> Introduction. O, basa ba? Basa, basa. Sinong gusto magbasa? With a one-fourth inch, inch mounting screw, the tripod can be used to connect cameras. Oh, so pwede nga direkta yung camera na natin dito or other compatible devices to a stable one-fourth inch flat platform. <clears throat> Its legs unfold outwards and extend. Oh, extend talaga. To form a larger base. Ay, hindi nyo nababasa. Ano ba yan? O, yan, yan. O, kita nyo na. Larger base. Andito na tayo, ah. The tripod folds into a compact cylindrical shape for easy transportation. Specification. O, ganito yung una niya. Ah, so, unfold mo lang. Tapos, pwede mong hilain. O, o, una, one hundred fifty-two millimeter. Pag hinila mo siya, ito, magiging two hundred thirty-two millimeter na siya. Ang weight niya, nasa one hundred eighty-seven gram. Pero mabigat din eh. Paano nangyari yun? Parang one fourth kilo ang, ang, ang pakiramdam ko or pagod na yung kamay ko. Warning! Always place the tripod on a flat and stable surface to prevent the mounted device from tipping over. Be sure to fully expand the tripod feet. Do not extend only the first stage. Oh, or between the first and second stage. Okay. So, dapat talaga nakabukas. Oh. Uh, this is to avoid, nako, lolobat na naman ako. This is to avoid, uh, instability and prevent the device tipping over. It's recommended to only use the, tri the, use the tripod with products that weigh less than three hundred grams. Oh, laging three hundred grams, no? Mahilig sila sa three hundred grams. If the mounted device is too heavy, the tripod may tip over, causing damage to your device. When changing the position of the tripod, please first remove the camera. Ganon din yung iba, no? Strong shaking may cause damage to the screw, especially with an extension rod attached. Uh, hmm. In the mounting plate and or the camera. Yun lang. Ito, translation. Oh, disclaimer. Ayan, basahin nyo. Ayoko magbasa niyan. Oh, doon lang tayo sa kung paano gamitin. So, ito, na-extend. Ang galing, no? Oh, extend. Bukas daw natin muna. Oh, full daw ang pagbukas, ha? Full, full. Oh.
Wala naman nag-click-click. O, yun. Sumagad na dito. O, di yun na yun, no? O, tapos, yan. Ayun. Sasagad naman siya dun. Kaya hindi na problema yan, oh. Sasagad. Nakasagad siya. Ang galing, oh. Oh. Ang galing. Tripod ka na. Agad. Diba? Ang galing, no? Hmm. Tapos, anong sabi? May extend. Ito, hihilain. Ay, hinihila lang. Ang galing. Ang galing. Ang galing. O, hilahin mo lang. Oh, walang kahirap-hirap. May tripod ka na agad. Oh. Full extend daw, ah. Oh, wala eh. Yun na talaga yung full extend niya eh. Oh, yan na yun. Yun na talaga yun. Mhm. Ang galing, no? Tibay kaya to? Sana, no? Sana, sana. Medyo duda ako eh. Kasi parang napakasimple, pero mukha namang ano, mukhang matibay. Ingatan na lang. Ang galing, grabe. So, pagka nasa halimbawa, wag daw gamitin na nakaganyan lang. Eh, parang ako gusto kong gamitin, makulit ako eh. O, wag daw gamitin na nakaganyan lang. Delikado daw. Pero kasi, pag halimbawa nasa restaurant ka, ang ganda niya, di ba? Ang ganyan lang kababa. O. O, di ba? Ang ganda, di ba? Tapos, igaganon mo para ka nang may mataas na tripod. O, bigatin. O, pero wag mo daw gagawin. Pero ako gusto kong gawin. Wag niyo akong gagayahin, ha? Kasi mukha namang malakas yung friction dito dahil rubber siya. So, I don't think naman na ano yan. Pero, yun ang sabi. Wag mo daw gagawin yan. O, binalaan ko kayo. Pero ako, uh, maingat naman ako. O, ganda, guys. Bili kayo nito pagka meron kayong Insta three sixty X five or X three or X four. Hindi ko alam may yung X four or X, uh, X four, X three kung pwede dito ah. Pero all-purpose nga eh. O di pwede dun. Ganda, guys. Okay, quality check. <clears throat> Tingnan natin. Okay. Ganda oh. Mhm. Mhm. May tatak tayong Insta three sixty. Tingnan natin yung dulo. Ayan. May, may ano dito, may nakasulat. I, I think it's the code of the product. Ano pa English eh. Oh.
Ayun, no. Tapos dito, may screw. Oh. Screw na yan. Hindi, actually, hindi ko alam kung hanggang saan ba yung ano. Wala eh. Basta umi-stop na lang. Doon na siguro yung last, no. Wala naman, ano. Persahin ko pa yan. Ah, tingnan nyo to. Oh, yan yung quality. Oh, yan ang mahirap gayahin ng mga namimeke. Yan, mahalata na sila dyan kasi iba na yung quality nito eh. Yung mga ganun, yung mga iba, simple lang, kaya pa nilang gayahin. Pero I, I don't think ito. Magagaya nila yung itsura, pero yung quality, iba eh. Ha? Ano, pwedeng iba to, oh. Tapos, ano, pagkabato mo, sasaksak doon sa kalaban, ha? Tsak! O, di ba? Lagyan mo ng kutsilyo dyan, no? Patulisin mo to. O kaya parang boomerang eh, no? <laughs> Pero may kakaiba itsura ng boomerang. Yan. Actually, pwede natin gamitin yung <clears throat> tripod na sinasabi ko at pwede rin natin gamitin yung ating, ito, papakita ko sa inyo. Na ano ko na to, na-unbox ko na to. O, di ba? Dito yan, no? O, kasi yung, ano to eh, monkey tail mount. O, dito mo ilagay, oh. Ganyan, no? O, di ba? Nakaganyan, no? Astig, oh. O, di ba? At kung may iba pa kayong pwedeng isalpak dyan, pwede. Oo. Uy, astig naman ito. Pwedeng iliko-likong ganyan, no? Oh, para akong yung kalaban ni Spider-Man, si... Yung parang octopus yung likod. Yung pangalan nun. Yung professor yun, eh, oh. Ganda, oh. Tapos may tataka pa dito, Insta, Insta three sixty, oh. Okay. Oh, are you satisfied, guys? Pag satisfied ka sa review ko, please subscribe to my channel, ha? And thank you. Sana po nagustuhan nyo. Ganda. Again, uh, click nyo yung notification bell din, ha? Thank you, guys.